I-share ko sa inyo. Halimbawa, naka-lock screen ang ating cellphone at biglang nawala ito. Paano kayo matatawagan? Ganito ang gawin nyo. Kasi syempre hindi naman nila alam ang password. Ganito lang gawin nyo, guys. Lagyan nyo siya ng pangalan at cellphone number sa harap ng screen nyo. Para kahit hindi nila ma-open yung password, yung lock screen password nyo, matatawagan nila kayo. Halimbawa, ganito. Punta kayo sa settings. And then, hanapin nyo po ang lock screen. So, makikita natin yon karamihan, kadalasan dito sa display. Kasi dito naman tayo ayan, ito, lock screen, pindutin nyo yan. Tapos, itong add text on lock screen, yan, ganyan lang. Lalagay nyo lang yan, yung pangalan nyo, cellphone number, tapos i-save nyo lang. Then, back nyo na yan. Punta kayo sa screen nyo. Try natin i-lock. Lock natin. Yan. So, pag inopen mo to, so, yan na, makikita niyo yung pangalan nyo. Ayan. Para imbis na halimbawa, mawala natin, matatawagan kayo nung nakadampot ng cellphone nyo. Yan lang po. Follow me, guys. Thank you.